Mama, nandito na tayo sa sasakyan. Hindi ko natapos ang school. Kasi nga, umuwi ako kanina ng alauna, naligo. Kasi nga, itong kabebe natin kakanta sa Oil Kings. Kasi may laro ngayon, sila yung kakanta ng O Canada. So, dadalhin natin siya sa Rogers Place ngayon. Ang init, oh, ang init ng panahon ngayon. So, yun nga. Bukas na natin babalikan yung ating trabaho. Pwede naman yun. Kasi nga, ihahatid natin to sa
Oil Kings game.
Oh, good luck! Galingan mo ha!
Yeah.
Okay. Bali sila po yung kakanta sa una at saka sa kalagitnaan ng laro. Kakanta din sila. Pili lang po yung mga ano, yung mga kasama lang po sa music club. Eh, kasama po yung kabebe natin sa music club.
Music
So, yon. Tingnan na lang natin mamaya sa Rogers Place at manood tayo kung sinong mananalo. Sino bang kalaban, anak, ng Oil Kings? Pa, sino?
Calgary Hitman.
Oh, Calgary Hitman daw.
Hitman.
Hitman. O sige, manood na lang tayo. Enjoy na lang tayo kung sinong manalo. Kita-kits na lang mga kamama sa Rogers Place.
Ayan na. Kakanan ako dyan. Bakit naman? Bakit ba kasi ito?
Dito na tayo. Ayun na. Rogers Place nga. Nakita ko. Ang lalaki ng building dito.
Turn right onto 105th Avenue Northwest, then turn left onto 102nd Street Northwest.
Parang Makati. Tingnan nyo, oh. May ibig sabihin ng MNFP na yan. Tsaka grabe ang tataas ng building. Ayun, yung pupuntahan natin. Ayun. Ito na yung pupuntahan natin, mga kamama.
Take the next left onto 102nd Street Northwest, then your destination will be on the right.
Dito kakanta ang ating kabebe sa laro ng Oil Kings. Yan, dyan sila.
Ayun pala, parking.
O yan.
Ayan oh.
May mga nagpapaano pala dito, parking. Parang sa atin lang. Dito nga lang, walang tip-tip. Sa atin, meron. <laughs> 20-20, isang parking. Dito, magbabayad ka talaga sa machine.
Mayroon pa pala doon.
Ang alam ko may machine kaming, yun, sa machine kami magbabayad.
Parking dito. Wala naman tayong ano.
Ha? So yan, wala pang nakaparking.
Mr. Oil.
At least, malawak pa. Alas 6 pa kami pwede pumasok.
Oil King Marcos.
Nakapila, magbabayad siya ng parking. So yun, si kapapa natin. Magbabayad ng parking. <laughs> Marunong kaya yon?
Nagbabasa pa siya. Kailangan alamin.
Nanonood ako.
Basta anak, bubuhatin ka ni Papa. Yun, nagbabayad ng ating kapapa. Magkano kaya ang... Ilang oras kaya tayo dito?
3 hours.
3 hours ba? O, so 3 hours daw tayo. Tingnan natin kung magkano. Anak, baka madumihan yung shoes mo, ha? Papasok na tayo. Dala na natin yung ticket natin. Ang maglalaban yata ay... Kasi tingnan ko nga. Oil Kings game. Ano ba to? Wala nakalagay kung ano, kung sino kalaban nila. So, tingnan na lang natin. Panoodin na lang natin mamaya mga kamama. So, yan, dyan tayo sa Rogers Place. Edmonton Downtown Community Arena. So, yun. Ginaw na ginaw, hindi kasi nag-jacket. Akala niya kasi mainit na. Di niya alam mahangin. Kaya yun, no? Mukha siya ngayong ano ngayon, ginaw na ginaw. Eh, nagsigurado kami ni Kabebe. Kaya nagdala kami ng jacket. Papa, ito, doble ang jacket natin pero kailangan natin yung pride ng ano, school. Kailangan daw magsuot ng green or di kaya yung school uniform. Ah. Pasok na tayo mga kamama. Pasok na tayo sa loob 6 o'clock. Kaso may dala akong tubig. Bawal daw sa loob kaya pinalagay natin kay Kapapa sa car. Ang daming tao mga kamama. Bale dito na tayo bibili ng pagkain at tubig. Kasi bawal nga magdala ng sariling tubig kasi kumpleto ang pagkain sa loob. Yun nga lang mga kamama, napakamahal ng mga pagkain dito. Ang daming mabibili kaso walang pera si kamama. <laughs> Ang dami oh. Mga Oilers. Bilhan ko kaya si kabebe natin ng Oilers. So yan oh, ang dami. Wow. Wow. Wow.
Oh, wow. Ito oh. Ito isa kulay na to oh. Ang ganda. May mga sombrero naman. Jacket kaya. May discount. Magkano kaya? Oh, 66. 66. 66 yung price. Kaso may discount ngayon, 159. So, yan. Oilers, wala si kabebe natin.
Oh, on paper, that's it.
So, bali, Oil Kings ang may discount. Ang Oilers walang discount. So, yan, ang price ay 129 ang isang jacket. Napakamahal pa rin. Ito ni Kabebe bumili ng Oil Kings daw kasi dito, eto yung maglalaban, dito sila kakanta mamaya. Ito anak, parang ang ganda oh. I-try mo nga, try mo yan. Try mo yan.
Ganyan yung Lakers makulay.
Ha?
Ganyan din yung kulay ng Lakers.
Yung Lakers pa, ganyan din eh.
Anak. Magkano yan anak?
I don't.
45? Ay, 40. Tingin, dito, dito, tingin. Ano? Ito, 109. Yan, 109 yan. Yan na, ikisa naman tong pink. Ah, marami pala dito. Yan, oh, may hockey club na may mga Oil Kings din, anak. Oh, may red. Ayan, maganda. Gusto mo yan? Yan na lang, anak. Pang winter. Para. Maganda yan. Try mo nga, isuot mo. O, si pa, ngayong grade 7 mo yan. Maganda yan, anak, kaysa naman sa maliit. Try mo, try mo. Try it again. Try it again. I-try mo again, Prince. Maganda yan, anak. Oh. At least makuberan yung ganito mo. Sakto lang yan, hindi malaki. Nasaan yung price nito? Kasi may... Where's the price? Kasi may discount yung Oil Kings. Buy one, get one. Yung pangalawa, half na lang yung babayaran mo. Nakakuha na tayo.
Walang presyo.
Nasaan na yung barko?
Bayad na tayo mga kamama. Kumuha lang tayo ng sombrero at bonnet kasi masyadong mahal ang mga <laughs> jacket. Grabe. Hundreds. Bayad na sila.
Number 16, Carson Dodge, time of the goal, 11 minutes 49 seconds. Kevin goal scored by Yakemchuk, assisted to Talking Latch at 11:49.
Ano ko nga, kamunti ka na naman.
That's so long. That's so long. They sent you a whole shirt thing. You still have your
So yan mga kamama, panalo po ang Oil Kings.
Ha?
Bale 6-2 po ang score.
<laughs> Uwi na, panalo kami.
Follow to your dad na. Maraming tao. Ang daming tao. Uwi na, madaming tao. So, panalo tayo, kabebe. Mga kamama, pauwi na kami. Bali, nanalo yung aming inano, yung Oil Kings panalo. Ang score po namin ay 6-2. Panalo ang kabebe natin. Dito na kami. Buti na lang, gabi na. Gabi na. So, yan. Pauwi na tayo. Whew. Si Kapapa nagche-check ng kanyang gulong. Anak, pakiabot nga nitong jacket mo sa likod, please. So, yan.
Yung tubig mo, be, kunin mo na doon.
Wow. Yung tubig niya. So, yun, pauwi na tayo, mga kamama.
Ito bakit bukas? Ano ba yan?
So, yun, pauwi na tayo. Nanalo tayo. Nanalo ang Oil Kings. So, masaya ang kabebe natin dahil sila yung kumanta. Hindi ko lang sila makuhanan kasi bawal yung kanta. Sila yung kumanta ng buong games ng laban. So, ang score ay 6-2. Ang Calgary, ano ba yung Calgary? Ano yun?
Calgary Hitmen.
Calgary Hitman is 2 ang ano nila, score nila at ang Oil Kings ay 6. So, panalo ang Oil Kings na ng ano ng dito sa amin. So, yun. Ganun talaga ang laban, may panalo, may talo. Ang mahalaga ay nakapaglaro ang bawat isa. So yun, thank you for watching mga kamama. Like and subscribe. Pauwi na tayo, madilim na, mag-aalas 10 na ng gabi. Pero ang daming tao sa labas.
Bye-bye!
Bye-bye! Thank you for watching!